Miss, meron pa bang ibang babae na dinala dito, yung natangay ng alon?
Sir, yung kanina lang po, si Miss Rhodora Ferrer Vasquez.
Ganun ba? Ah, may alam pa ba kayong ibang malapit na ospital dito?
Sandali lang po, sir. Ililista ko po para sa inyo.
Derrick?
Oh. Bakit, Lourdes?
Ayos ka lang ba?
Oo naman, bakit?
Hindi ko alam. Kasi, bakit parang hindi ka masaya? Na nakita na natin si Rhodora.
Masaya naman ako, Lourdes. Kaya lang, siyempre, hindi makukumpleto ang kasiyahan kong yun hanggat hindi ko nakikita yung anak natin.
Ito na po, sir.
Salamat, ha.
Ano yan?
Listahan to ng mga iba pang malapit na ospital dito. Hanapin ko yung anak natin. Hanapin ko si Angela.
Nurse, salamat ah. Rhodora, okay ka na ba dito sa kwarto mo?
Oo naman.
Inaayos lang namin yung ilang papeles para malipat ka na namin sa Manila.
Joaquin, pwede ba kitang mayakap?
Alam mo ba, sobra mo akong tinakot, Rhodora. Akala ko hindi ko na ulit magagawa sa'yo yun.
Pinilit kong mabuhay. Pinilit kong maging ligtas para sa'yo. Para kay Jenna. Para kay Mommy at Daddy.
Salamat, Rhodora. Maraming salamat dahil lumaban ka.
Para sa inyo. Mommy, si Daddy po.
Ang daddy mo, nagpunta ng ibang ospital. Eh baka sakaling andun ang kapatid mo eh.
Good luck na lang. Kahit libutin niyo pa lahat ng ospital sa buong Pilipinas, hindi niyo pa rin mahahanap si Angela.
Sobrang lakas po ng alon nun.
Tapos, pareho po kaming nalaglag sa dagat. Pero ako po, nakakapit po ako dun sa balsa eh, pero si ate, pinilit niya pong bumalik. Pero may dumating po na malakas na alon kaya hindi na po siya nakabalik. Pinilit ko naman po siyang hanapin nun eh, kaya lang masyado na pong madilim kaya hindi ko na po siya nakita.
Anak, paano ka ba nakarating sa pier?
Hindi ko na rin po alam. Basta paggising ko na lang po, nandun ako sa may lupa. Tapos humingi na po ako ng tulong.
Sabi nga nung lalaking nakakita sa'yo, hinimatay ka na raw bigla.
Sorry po. Sorry po, hindi ko nailigtas si ate. Sorry po talaga.